Change oil muna tayo mga kasagol. Change oil, oh. Maitim na. Uh, pero hindi pa naman masyado. Hindi pa masyado maitim talaga. Hindi ba, ano pa, pero i-change oil ko lang. Ayan, oh. Gasolina. Lagyan ko ng oil. Ayan. Tama lang. Lagay ko sa makina, linisan ko para yung mga latak, baba, tsaka yung dumi. Linisan. Lagyan ko ng oil para ano, yung gasolina, lagyan ko ng oil para hindi masira yung oil seal. Ha? Wala naman akong diesel, diesel sana eh, kasi wala akong diesel. Gasolina lang, lagyan ko ng oil. Yung bagong oil ha, ito dito, bago to, bago. Ito yung gamitin ko pang change oil. Ito. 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 Ayan ha. Ayan. Siyempre, takpan natin. Tingnan nyo mga kasagol ha, kung gaano karumi yung nasa loob. Ayan ha. Uy. Ayan. Ganyan karumi, oh, di ba? Oh. Di nalinisan sa loob. O kung hindi ko nilagyan ng ano, gasolina at saka may oil na gasolina, hindi yung dumi sana nandun, mahalo sa bagong langis, di ba? Ayan. Hindi. Oh. Ha? Tingnan nyo mga kasagol yung dumi sa loob. Eh, kung hindi ko nilinisan muna sa loob, bago ilagay yung bagong langis, hindi, maghahalo sana yung bagong langis saka itong dumi na to. Tara, di ba? Yan ang maganda sana. Nilinisan bago lagyan ng bagong langis. Maganda sana, ano, ah, diesel. Eh, wala akong diesel, kaya ginamitan ko ng pinagbabawal ng teknik. Gasolina, pero lagyan ko ng bagong oil. Diba? Para hindi masira yung oil seal. Ganun lang yun, pinagbabawal ng teknik. <laughs> Huwag niyo akong magayahin, ha? Hindi ko sinasabi na gayahin niyo ako. Baka sabihin niyo, <laughs> sariling teknik ko to. Bahala kayo dyan. Huwag niyo akong gagayahin, baka masira yung oil seal niyo, ako pang sisihin niyo. Diba? Bahala kayo kung anong diskarte niyo. Basta, ito lang yung diskarte ko. Sa ayos to.